Wa ka naghuna-huna kaning dagwaya ni padulong rag construction. Uy, mga construction, paminaw. Kabalo mo nga akong ginapili like kanang pulis, seaman, tapos gwapo, tapos macho, puti, tangkad, na tanan.
Apili nang lang po siguro day nga dako og buhi. Tanan naman kaha. <laughs>
Na-stress ko kay naay isa ka lalaki nanguyab siya nako nga ako siyang gipangutana kung unsa iyang trabaho. Ana siya, construction daw. Ko, ha? Construction lang?
Dapat irespeto ang construction worker. Klaro nga ang iyahang pagtan-aw is ubos. Humiliate niya.
<laughs> Wa ka naglantaw.
Una-una kani content ra ni. Kay content creator man siya. Nakakita siya og butas para makakuha siya og atensyon nga matagad sa kadaghanan karon. Sa iyahang nga side, kuan lang siya. Isog lang siya nga mo padayag sa iyahang panglantaw, sa iyahang side. Kay siguro, ito praktikalan ha, praktikalan. Motuo mo sa dili, dili lang kani siya ang naay ingana nga mindset. Nga makakitag construction worker, barker, driver, naas palengke nagtrabaho, hauler, ingana bitaw nga mga levels trabaho sama namo. Naagi discrimination. Oh, moingon jud nga Diyos, luya po na na niya eh. Naingana nga mga mindset ba? Diyos, ug ingana ang klase sa lalaki manguyab sa kuha di ko eh. Nay mga ingana. Pero kato sila, dili lang nila ipalabas sa social media. Di lang siguro sila mag-post-post, di lang nila kayang iistorya. Kay dili naman ko necessary nga ilabas na sa social media nga magpakita ka sa imong kahilason kay humiliating na siya. Ginakip lang nila. Pero siya, isog lang gyud siya. Og iyahang gigamit ang iyang kaisog para makakatch og attention. So, well, gusto lang nako siyang sabton ha. Kay for the content og siguro nagpakatotoo siya sa iyang feelings kay di ba naman gyud ubang tao nga wa gyud kabalo kung unsa ginaa sa construction worker.
Wa ka naghuna-huna kaning dagwaya ni padulong rag construction. Uy, mga construction, paminaw. Kabalo mo nga akong ginapili like kanang pulis, seaman, tapos gwapo, tapos macho, puti, tangkad, na tanan.
Apili nang lang po siguro day nga dako og buhi. Tanan naman kaha. <laughs> Ang gusto niya professional in short. Then pati na sa physical, gusto niya tangkad, macho daw, gwapo. Ah, mura po siya. Bruh. Gwapa na jud kayo, no? Ambot lang di ka ni siya mag-filter, no? Real talk lang po sa kuha. Mangutana lang niya ako. Wala ko nag-judge siya. Ambot lang pud kahag di siya mag-filter. Pero since makita na to ang iyahang background, ilahang kitchen, hanay, Tapos medyo okay, siguro middle class. Pero I'm sure dili ka dato, middle class lang. Oo, middle class. Oo, amot lang dili ba punog loan ang imuhang pamilya? O, ta kabalo. Oh, hindi lang nato naisgutan kay basig ma ako na po'y mabash ana. Pero ang point lang nato dira, gamay jud kayo iyang tan-aw sa construction worker. Og mga kalibel sa construction worker o panginabuhian, gamay iyang tan-aw. Og taas kayo iyang tan-aw sa iyang itsura. Itsura niya ang iyang gigamit ha. Daw. Hmm, ginabas na gani siya nga iyang gipon daw nagsapaw-sapaw na. Ang kwartahan ka nganong man ka gipabrace sa imong mama magpapa. Anyways, di ko kita gwapa siya kay murag wa- ma- siguro mapanuslip na po ni siya bandang dulo kay nakakwarta siya aning iyang video.
Unsa man ang construction pod uy nga ultimo ra. Uy, di jud nako deserve. Busa kamong mga construction, ayaw na mo, ayaw mo pagtuga-tuga manguyab nako kay ako lahi akong gipangita kanang level.
Construction worker, unang-una dapat irespeto ang construction worker. Klaro nga ang iyahang pagtan-aw is ubos. Humiliate niya. Yano.